Good morning, everyone. Ayan po, katatapos mi lang magsumba. Ayan, nakahiling po akong puon ki passion fruit. Ayan po, dakulo na bunga. Ayan, oh, ni madali na maghinog. Oh, may ayam na nagbatok. Ayan po, oh, dakulo na bunga ang passion fruit digdi. Oh, yan po, oh, ayan, oh. Oh, dakulon, ayan, oh. Ano po iyan? Violet po ang kolor kaiyan. Ayan, oh. Ayan po ang passion fruit. Ayan po, oh. Uni may saradit pa, oh. Uni po ang bunga kang passion fruit. Uni, oh, ayan, oh. Napudo na ko subago ni Tet. Dakulo na hinog. Ayan, arog po kaini ang hinog kaini. Oh, mahamison po ini kaysa sa yelo. Oh, ayan po ang passion fruit. Oh, katatapos mi lang magsumba digdi sa harong ninda. Ayan po ang passion fruit, oh, dakulo na bunga. Ayan, oh. Uning nakaptan ko, sakuya na ini. <laughs> Ayan po, oh. Uni po, oh, igwa man po sindang tanom digding okrang pula. Oh, ayan po bunga, oh. Ayan po ang okrang pula, oh. Dakulon po digding tanom, oh. Uni man, may mga talong pa digding bunga, oh. Ay, nagbururak na iyan.
Ano ini? Stripe na talong ini, Ate May, ano?
Ay, wow, ayan po, talong stripe da po ang kolor kaini, oh. Oh, di ba? Nakakuha pa kitang content. Oh. Ayan po, di ba? Oh, nagbururak na. Ayun na, oh.
Para patangahon. Yan, oh.
Ay, oo.
Stripe.
Ayan po, oh, stripe po ang kulay kang talong na ini. Ayan, oh, di ba? Ayan po, oh. Mahiguson po siya magtanom ki mga gulayon. Ayan, oh. Oh, di ba? Pag may tinanom po kita, di dai na kita mabakal sa ano, ki gulayon pag nagburunga na iyan, oh, di ba? Puwerteng gayo, ayan. Congrats, Tet. Oh, mahiguson ka magtanom ki mga gulayon, ayan. So okra, nagburunga na. So talong, igwa naman ki bunga, ayan. Ayan po, may nahiling pa po akong puon ki upo. O, yan, oh. Dakulaon na, oh. Ayan, oh, di ba?
Pag mahigusong ka talaga magtanom, o, dai ka na mabakal sa saod ki mga gulayon. Ayan po, o. Pauli na kami. Ayan, o, itong mga kairiba ko. O, tapos na po kami magsumba. Mauruli na tabi kami. O, kami po ay lima katawo sana kami nagsumba. Pero grabe ang hinang mi. Ayan po, o, ani na kami digdi sa natad, o. Thank you, Tet. Ayan, thank you sa pakape. O, ayan po, naglalakaw-lakaw na kami pauli. O, ayan. O, ayan. Ayan po, pauli na po kami. Ayan, digdi po kami sa ilawod naka-spot. Ayan, o, ayan po si Bim, si Alma, si Inday Mary. Ayan po. O. Ayan, dakul na naman kitang pang-content. Ayan, may nauli po akong passion fruit na saro.
Ate, may kalunggay ka Duman, te?
po. Ayan, o, di ba? Thanks for watching.
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.